ng madaling araw, 1:30 ng madaling araw. Ayun. Dugsak-dugsak pa ko, guys, para sa akong mga staff. Diba? Dahil may event sa MOA. So, kailangan ko ng ano, tumulong. Diba? Gising na gising ako. Pero maganito ako paghanap buhay hanggang madaling araw. Sana magsibayad na kayo may mga utang sa akin, no? Walang hiya kayo. Yung ako naghanap buhay pa, ganitong oras, kayo humihilik na. Hindi, humihilik na. May mga konsensya ba tong mga to? Naitatanong ko din yan minsan eh. Hindi kasi masarap ang buhay ng nagnegosyo, lalo na tumutulong ako sa empleyado ko. Diba? Kaya yan, sako-sako. Sako yan. Diba? So, hindi easy. Ganon.